Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, pakita siya ng bertod, mutya ng lupa mga kagimat to. Ano yan bro? Ano yan bro?
Ah, mutya ng lupa.
Anong gamit nito?
Round.
Ah, round?
Round, panambal, paswerte sa negosyo.
Ah, panggamot, pampaswerte sa negosyo. Pangkalahatan to bro. Depensa din to. Ah?
Oo.
Mutya ng lupa bro.
Oo, oo.
Saan mo yan nakuha bro?
Sa bukid sa kuan. Apos Kahoy, Claveria. Doon sa Mount Lumot, sa Gingoog, bukid sa Gingoog.
Mount Kilumot mga kagimat.
Mount Lumot.
Ah, Mount Lumot. Hindi Mount Kilumot. Yung may airplane na na-crash noong unang panahon.
Lumot. Oh.
Ano to kwintas mo bro? Agimat yan? Pakita bro, pakita bro. Ah, cross na ano, Guamila Silis at saka Sagrado Corazon. Ano to bro?
Isa ng nangka.
Nangka. Ikaw mismo nakakuha nito?
Matsa.
Sa nangka? Ito.
Kani kung Michael man eh.
Saan to nanggaling? Sino nagawa nito?
Si Kwan Tatay, katong kita ba?
Ah, oo.
<laughs> Oo.
Tatay boy. Oh, tapos yan. Ano yan bro? Saan mo yan nakuha?
Hindi. Idon ba ano?
Ah, okay, dun. Maganda bro.
No? Kuan ka ng Tres Picos.
Yo. Sa'yo. Angel, ha?
Tres Picos. Ako ra nakahanap.
Ikaw nakakuha to?
Nagaya ko sa kasakong balas ba? Tres Picos.
Nakuha mo. Ah, maganda yan.
Na one eye.
Ito. Maganda. Maganda bro. Ano pa mga bertod meron sa'yo dyan, bro?
Yung vlogger.
Tara.
Ito ang lagpasan, bro.
Oh, ano yan bro? Lagpasan? Lagpasan?
Oh, may TL, bro.
May tail? Pakita.
<laughs> Lagpasan, bro.
Antingeros. <laughs> Lagpasan?
Lagpasan. Oh, pormang paa, pormang paa.
Saan lumagpas? Wala mang lagpas bro. Hindi lumagpas ba to?
Pero ang hangin lumabas pag ano, huyupon.
Ah.
Oh, parang liso ng durian, bro.
Ito.
Oh.
Saan mo ito nakakuha bro? Ito. Saan mo ito nakuha?
Sa bukid.
Bundok? Ito.
Sa kuan.
Saan mo yan nakuha?
Sa suba.
Ah, sa sapa. Ano pa yung iba dyan bro?
Kani. Nay kuan no. Nay padlet ba?
Hmm?
Nay padlet ba?
Oo. Maganda, maganda.
Hindi man to kuan.
Ah, sige, pakita pa iba bro.
Plastic.
Pakita mo pa bro.
Marami kang agimat, bro.
Ha?
Ha? SS ka, membro ka ng SS dati, di ba?
Oh, <laughs> konti lang. <laughs>
Yung kaibigan niya, mga agimat, misyonaryo ng SS. SS to, Sagrado Corazon. Ah, Senior. Ano yan, bro? Ano yan, bro? Ano pa yan, bro? Ay, ano to, bro? Ano to nakita ko, bro? Yun, bro, yun, bro, yun. Pakita mo lahat, bro. Ano to?
Pareho po na na.
Ha?
Wala nila na
Ito, ano to? Bato rin, bato. Ano orasyon niya SS, bro? Ma-share mo dito sa mga tao para malaman nila yung ano, mga depensa. <laughs> Bro.
Next time na lang, bro.
Nakita ba ali ko dagway kay kabalo na ka nga daghan masinahon masilingan niya.
Bertudes to, bro. Bertudes, Bertudes. Sige ba? Kamera na isa. Maganda to. Paswerte to, bro. May gabay, man.
Gaan ka, bro.
Gabay.
Paswerte to, bro.
Maswerte kay isa.
Dugay na na yung dala-dala ba?
Paswerte to, bro. Paswerte yan, bro. Kapre, bro. Sa kapre, gabay.
Ah, gabay sa kapre na.
May gabay kapre.
Kani kapre.
Itim na ano, engkantong itim.
Ay, itom dyan na day.
Capricorn, kapre nga nagkaon ng mais.
Itim na engkanto. Ito. Mga kagimat to, maraming mga bertod sila. <laughs> Ito mga kagimat to, agimat niya.
Iya man ni.
Oo. Mga orasyon to, bro, at saka ano, tawas na ano, tapol. Klase-klase sangkap. Gamit to, bro, hindi ka tabla ng mga barang kulam nito, bro.
Bro, Sigulan mo na kamunggay.
Ha?
<laughs>
Kinasun. Kabibi, mga kagimat. Mutya ng kabibi naging bato at salsagan. Ano mga gamit to? Ito, pampaswerte? Pampaswerte. Ah, ano to, sinukuan? Salsagan. Ah, dipinsa tong bala, dipinsa. Mga dipinsa. Ito maganda, kabibi. Maganda mga gamit mo, bro. SCS, mga kagimat, SCS. Sa Initao, SCS. Kagimat to, mga kagimat, ito yung magandang uri ng ano, nakuha din niya. Saan mo to nakuha, bro? Saan mo to nakuha?
Sa Apos Kahoy, Claveria.
Ah, saan banda sa Claveria?
Sa
Tubig o bundok?
Bundok.
Bundok? Ah, sa kagubatan, bro. Anong gamit ito, bro?
Anong gamit ito? Anong gamit? Anong gamit? Nakuha mo?
Mutya to pang
Magagamit sa manggagamot siya, magagamit, manggagamot pala. <laughs> Hindi manggagamit. Manggagamot siya, mga agimat. Isa siyang albularyo. Oh. So mga agimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.